Sa buhay natin is uh, mayroong mga pangyayari na hindi natin inaasahan. Yung bang uh, biglang uh, lumiliko yung uh, landas na ating uh, tinatahak. Pero kahit na nga ganun na hindi natin alam kung saan uh, patutungo, kung saan ang uh, pupuntahan, kung ano ang magiging uh, kalalabasan ng biglang uh, pagliko na ito, ng mga biglaang pangyayaring ito sa buhay natin, ay kailangan din po nating uh, yakapin ito. Kailangan nating uh, tanggapin ang pangyayaring ito. Dahil itong mga pangyayaring ito ay ito pala yung magbibigay sa atin ng uh, new beginning. Ito pala yung magbibigay sa atin ng uh, breakthrough. At itong pangyayaring ito pala, dahil sa pangyayaring ito, ay uh, ito pala ang magiging dahilan kung bakit uh, magkakaroon ng uh, purpose ang buhay natin sa mundong ito. Ito palang biglang pagliko na ito ang magiging dahilan at maiintindihan natin, marirealize natin kung ano ang uh, purpose ng buhay natin sa mundong ito.